Kumusta, Toy? Ha? Mabuti? Okay. Oh, anong atin? Ha? May nagpapatanong? May nagpapatanong? May nagpapatanong? Yun, isang mapagpalang araw po muli, mga kasaludo. Panibagong araw po, panibagong vlog tayo ngayon. At ngayon pong araw na ito ay araw po ng ating pagmamalasakit. Dahil sinamahan ko po muna ang aking mami dahil may padala pong pera sa kanila galing Amerika na nanggaling sa kanyang kapatid. At maraming maraming salamat po, Tia Edith, dahil hindi talaga kayo nakakalimot sa aking mami at saka sa aking daddy. At palibhasa nga po, medyo masakit po ang paa ng aking mami, kaya sabi ko sa kanya, idahan-dahan lang. Ayaw naman pong magpahawak sa akin dahil gusto din niya ina-exercise. At ito po, pauwi na po kami at pagkatapos ko po dito ay tatambay na po ako sa opisina ng ating mahal na Mayor Sali para makipagkwentuhan po.
Ay, huling-huli.
Ay, ano, kumusta kayo? Ha?
Ay, ito, buhay din, sir.
Ay, ano na. Mayor, kung magandang isang mapagpalang umaga po, mahal na Mayor Sali. At isang magandang umaga din po din sa iyong siksing empleyado. Kumusta kayo?
Huling-huli tayo. Pero po na po.
Nagamarites kayo, nagamarites. Dinig yun doon, dinig. Ay, kumusta naman?
Ayos lang, sir.
Ay, maraming umiyak.
Marami din po.
Ay, ano na yan? Ano na kayo talaga kayo?
Naman, sir,
Palis. Kami, nabigyan naman kayo ng ayuda. Pero may marami pa rin umiyak.
Marami.
Ano na kayo? Talaga naman naman. Dapat naman talaga ay bigyan ninyo ng ayuda ang inyong mga mamamayan. Mayor, ay kumusta ka dito sa inyong opisina?
Ayos lang.
Tinanghali ako at pinag-drive ko muna si Mami.
Sobrang init.
Sobrang init nga ni Mayor, ano? Mayor, pa-aircon kaya natin ito. Ha?
Pwede rin, sir.
Oo, oh, ay, ang daming pundo ng opisina mo dyan, oh. Mayor Sali, pa-aircon natin ito, ha?
Oo, sir.
Oh, siya, sige, mag-antay pati tayo ng kakwentuhan. Pumarinig ka, ano namang ganda mo naman lumakad, kimbot ka ng ina, hanap ka ni Mayor, oh. Bakit naman ikaw ay, ikaw ba kay naka-follow ka ba doon sa aking Facebook page? Ah, follow mo at makikita mo ngayon ito, ha? Ha? Oo. Ay, pasan? KASALUDO THADD, ha? Ay, pasaan ka ba ka?
Bakla.
Ay, baka kay may kadate yan, ha?
Hiyain itong bakla lagi.
Mayor. Ano, ano?
Anong hiyain?
Anong hiyain? Anong klase mo?
Parang walang
Ay, ano na yan? Pag si Tia, daig ni Tia yun. Sa lakaran. Ano?
Daig talaga.
Ayun eh, hanggang palengke lang.
Ay,
Hanggang palengke lang nakakarating. Tiya, ikaw hanggang saan ka nakakalakad?
Dito lang.
Dito lang. Ah,
Pero pag ako lumakad, malayo.
malayo. Okay. Nining, alam mo pag ako'y napunta doon sa ibang mayor ng ibang bayan, yung ibang mayor na mga kasama ni Mayor Sali, ay naku, pag ako'y pumunta, magaganda pa yung opisina dito.
Mayor Sali.
Magaganda dito yung opisina. Nagpa-soft drinks at nagpamerinda. Ay, awang kulaan din sa mayor. Eh, sikat na sikat na rin aking Mayor Sali na ito. Ay, kintuhan ko yung mga tagapalengke kahapon ay.
Ah.
Kasaludo, nasaan si Mayor? Ay, sabi ko yun nandun sa opisina. Ay, ano na yan?
Sir, salamat. Ay, talagang sir ay ano,
Ay, ta. Binigay mo sa kawang gawa? Saan? Saan mo binigay, Mayor? Yung pamerinda natin yun.
pinambili namin ng gamot, sir.
Gamot nino?
Kumbaga, ang mata nung isa
Anong isa? Nung iyong executive assistant?
binili namin.
Ay, for info po ang mahal na executive na assistant ng ating mahal na Mayor Sali ay paga po ang mata dahil may sure ball.
Kaya hindi po siya makapagpatay, sir.
May sure ball daw po. Ay kaya mahirap talaga yan. Ay, alagaan mo mabuti yung iyong executive assistant mayor ha. At baka yun ay mamayat ha. Ah.
Ay, nako naman si Saldo. Saldo! Ano, kainin mo na dyan pagpatay.
Sando, ano yan?
Ay, ano na yan?
Kumusta, Toy? Ha? Mabuti? Okay. Oh, anong atin? May nagpapatanong? May nagpapatanong?
City 28.
City 28? O, yung mga nagpapatanong po dyan. Ay, rin po, sumagot na po.
Magkano yung ano, mani mo?
City 28 daw, sabi ni Saldo.
Magkano ito? Alin ka gusto mo?
Sigurado kang City 28 ha?
Ay, yung isa daw, kuya.
Oh. At saka 222. Oh. City 28 daw po, 222. Yung gusto magpalista po.
Ito ba siya, ito? Ito ba?
Saldo, salamat ha. Yung nagapatanong, pag tumama, edi sabihin kong bigyan ka ha. Ha?
Bayad ko.
O, ingat to, ingat. O, sige. At sabihin ko doon sa nagapatanong.